Bagongon. Yun yung tawag nila dito, bagongon.
Okay? Mm-mm. Hmm?
Tapos,
Mm-mm.
lalagyan natin ng... Ano ilalagay mo, te?
Tambo.
Ha?
Subak gani sa tambo.
Tambo. Ito yung tambo.
Mm-mm.
Tambo tawag nila dito. Sa, ano ba? Labong.
Labong. Mm-mm. Labong. Sa Manila, labong.
Labong. Tambo, tambo tawag nila rito.
Bangus lang.
Tapos ito, lalagyan nila ng... Ito kasama pa to.
Mm-mm. Labhay. Okra at saka ano, ano tawag sa Tagalog sa ano?
Takway man yan doon.
Takway, takway mo.
Mm, takway din. Tapos, saluyot.
Saluyot.
Pero dito, tagabang.
Tagabang.
<laughs> Ano iniiwan ni ate? Yung saluyot.
Mm.
Pero tawag nila dito is tagabang. Ito, ilalagay pa ito.
Mm-mm. Ah.
Gata. Ginataang bagungon.
Bagongon. <laughs>
<laughs> Kasi mayroong gata, siyempre. Ginataang bagungon.
Kaya ini
Ito yung mga sahog niya.
asin, halong.
Yan. Yan yung mga sahog ng bagungon.
Mm.
Uy, sarap. Ganda pa ng ano. Ang ganda pa ng view eh. Oh. Kitang-kita oh. Alright. Tapos dyan sa ano, dyan sa kabila, highway na yan. Highway na yan dyan sa kabila. Sunog na te. Sunog na yung kaldero. <laughs> Mangulit tayo dito sa mga nagluluto. Sunog na. Sunog na yung kaldero. <laughs> Diba? Malaking tulong yung ano, yung puno ng langka. Ang tawag pala nila dito is nangka. Nangka, no? Nangka. Ang tawag nila to rito. Yung puno ng langka. Nangka. Oh. Malaking tulong kasi mayroong lilim. <laughs> Kaya magtanim tayo ng mga puno. Kasi sa sobrang init ng panahon ngayon, no? Kita niyo yan, puno na yan, no? Malaking tulong yan. Saan kayo nanguha ng tagabang, te?
Sa bukid. Dito kay Papa Noknok la.
Ah, bukid lang pala. Kala ko binili.
Hindi, sa bukid. Dami din tanim ni Papa Noknok.
Ah, ang kuha na to, to, to. Ang bagungon?
Ang bagungon binigay yan ni Marlene.
Ah, Binigay lang pala. Oh, may ano pa dito, may buko pa dito, panggata. Oh.
Puro yan donation lahat.
Wow! Sana all! <laughs>
Walang ano. Yung